Boss, oh. So, babawasan natin dito yung susunod sa loob. Ito. Tapos lagyan natin ng regulator. Yan, lagyan ng regulator, regulator mga boss kasi wala tayong regulator eh. So, magandang araw ulit sa inyo mga boss. Bali, meron tayong ito unit mga boss, oh. Ah, P C P na ito mga boss. P C P. Yan, ganda yung ano nyo. So, yung ano natin na dati mga, dati mga boss is uh, yung problema nito mga boss, pinaayos sa atin ng kaibigan natin, yung problema nito mga boss is dito. Yan, pag dinikit natin, nagre-release siya. Yan. Tapos, yung lagayan ng railings dito mga boss. Yan. Uh, nagka-problema kasi hindi magkasya sa eleven millimeter na ano, na mounting. So, standard lang to mga boss eh. Standard. Yan yung brand niya. Yan, yung brand niya. So, ang problema nito is dito yung ano niya sa mounting, sa railing niya hindi magkasya. So, halimbawa ito mga boss. Ito. Uh, yan. Sa mounting niya. So, ito mahigpit na ito mga boss. Pinakalas na adjust na. So, yan o. Yan o, maluwag lang. So, kahit anong higpit natin, yan o. Kahit anong higpit natin mga boss, yan o. Tatanggal lang siya. So, dito yung problema. So, abangan nyo na lang sa next video natin mga boss. Kasi, gawa natin ng paraan kung paano kumagat yung ano niya, yung tawag nito sa railings niya. Yan mga boss oh. Yan. Offset niya. Masyado makapal, two inches yata to. Tapos yung ano niya, bottle niya is zero point three lang. zero point three liters. So medyo maiksi lang siya. Yan, masyado maiksi lang. Yan. Masyado maiksi. So tanggalin natin mga boss para makita nyo.
Masyado lang ito maiksi mga boss eh. So dinala to dati sa atin ng kaibigan natin, pinaayos niya. Kasi maraming problema daw eh. Yan mga boss oh. Masyado mga oh, yan. So babawasan natin dito yung susunod sa loob. Kasi nababangga to. Kaya nagre-release. Tapos itong offset. Ah, okay lang yung offset niya, wala namang singaw. Palalagyan daw niya ng regulator dito. Bali yung ibahin natin dito mga boss, ay yung ayusin ito na hindi bangga dito sa ano niya, body niya. Tapos ang railings. So yung plano natin mga boss is gagamit tayo dito ng ano mga boss. Babawasan natin to. Pwede rin itong bawasan, pero para mas madali mga boss, kung gusto nyo, ito na lang yung dito tayo babawas. Yan, sunod natin na video. So pinakita ko lang muna mga boss sa inyo kung ano yung ayusin natin dito. Tapos ito. Tapos lagyan natin ng regulator. Yan, lagyan ng regulator mga boss kasi wala itong regulator eh. Yan. Yan mga boss. So abangan nyo na lang next video natin mga boss. Dito na lang muna tayo. Ayos to. one and one fourth. one and one fourth to na ano, na one and one fourth na tawag nito na aluminum bar. Yan. one and one fourth. Okay na ito mga boss. Importante walang tagas. Yung sa akin kasi mga boss, pag gumawa ako dito, may band na yan na naka-attach na yung ano niya. So ano, okay na rin. So dito na muna tayo mga boss, abangan nyo lang next video.